Ngayong araw sagutin ko to. Nagsisisi ka bang naging artista? Artista kasi ang tawag sa mga T N T sa Korea. Isunod na rin natin to kasi syempre itatanong ninyo kung anong napala kong nag-artista. So kung ang tanong nyo kung pinagsisiyang ko ba ang pagiging artista sa Korea, hindi. Kasi pinagplanuhan na namin yan. Meron na kami plan B. Kung sakaling hindi ako makapasa ay desidido na akong tumakbo kasi nga misis ko ay bagong dating pa lang. One year pa lang yung misis ko nun eh. So nagbakasyon kami nung October twenty nineteen bago matapos ang kontrata ko kasi matatapos ang kontrata ko March twenty twenty. So four months to five months matapos ang kontrata ko. Nagbakasyon kami para at least ano man ang mangyari, nakabakasyon na ako, makita ko na yung mga anak ko. Para kahit na ilang taon ako mag-stay sa Korea ay makita ko na sila. So yung pagbakasyon namin ng twenty nineteen, yun yung time na sinorpresa namin sila, na binigyan namin ng napaka-memorable na sorpresa. At alam nyo ba, nang dahil sa video na yon ay nag-viral yung video namin na yon. Na yun yung dahilan kung bakit kami nakilala sa Facebook. Doon kami nagsimula sa A J Pakners na Facebook page kasi dati ay hiwalay pa lang ang page namin ni Pakner nun. So doon nabuo ang A J Pakners dahil sa video na yon. So nag-viral yon, na-monetize kami, kumita siya. Pati sa YouTube ay nag-viral din siya. So doon nagsimula nakilala ang A J Pakners. Kung sino yung mga nakapanood doon, maraming salamat sa inyong mga suporta na hanggang ngayon nandito pa rin. So pinagpatuloy namin ang nag-vlog noong twenty nineteen, twenty twenty. Pinagpatuloy namin nag-vlog tungkol sa E P S content. So hindi ako nagsisisi dahil hindi man ako nakapagpalit ng visa noon ay sobrang daming blessing na dumating sa amin. Pumatok yung vlog namin. Kung sino yung mga nanonood noon ng, nung twenty twenty ay sobrang pumatok yung vlog namin noon nung time na yon. Dahil nag-viral yung mga video namin, nakilala kami. So umabot ng, mayroong umabot ng one hundred ninety-two million, one hundred thirty-three million, one hundred twenty million. Kumbaga million-million ang mga views namin noon doon sa ginawa naming comedy dahil uh, nag-change din kami ng content from E P S content to comedy dahil may, may ibang rason yan, gagawa tayo ibang video. So may ibang rason din yan dahil din sa pangbabas nila sa amin nun kasi nga pumapatok na yung mga vlog namin nun ay parang may mga tao na gustong manira sa amin, gustong kalkalin kung sino ako, gustong kalkalin kung anong visa ko nun sa Korea. Pilit nilang kinakalkal yung mga may, di ko alam kung may sama na loob o ano, di ko alam. So inignore namin yon. Kumbaga, hiniwalay namin yung mundo namin sa E P S. So, lumabas kami doon sa mundo nila. Parang gumawa kami ng sarili naming mundo. Hindi namin pinakita sa camera kung nasaan kami. Kumbaga, sa loob lamang kami ng kwarto gumagawa ng mga ganitong content, mga comedy content, mga comedy act, walang magsasalita. Full comedy lang na yung mga ganito. Kung sino nakakapanood sa inyo. So, pumatok yung mga video namin na yan. So, nag-million views halos lahat ng mga video namin dati na kumita rin ng million pesos na yun yung mga pinambili namin ng mga uh, ari-arian. At never kaming nag-post ng mga tinutulungan namin. Nag-never kami nag-post ng mga binibigyan namin ng tulong, lalo nung pandemic, sobrang hirap. May mga lumalapit din nun, pero never kami nag-publish kasi nga yun yung mitya kasi na kakalkalin kung sino ka. Ngayon kasi pag may sumahod na ng libo ngayon, piniplex sa Facebook, di ba? Pinopost nila, ah, ganito yung sahod ko. Syempre in engagement din yun eh. Makakatulong din sana. Pero kami, never kaming nag-post kung magkano yung sinasahod namin sa Facebook noon. Basta lang mag-upload kami ng mga comedy act na tulad nito, mga ganitong video. Never kong pinagsisihan dahil nung time na yon ay ang taas ng bigay sa akin na sahod. Umaabot na ako nun ng three million plus dahil nga uh, sagad-sagad yung mga overtime namin nun kasi kulang sa tao. So nagsama yung taas ng sahod ko at saka dun sa taas ng revenue ng mga vlog namin. So kahit papaano nakapundar kami, nakabili kami ng mga lupa, bahay. So inuna namin mamili ng mga lupa, <laughs> mga kala mo ang dami-dami. So lupa at saka bahay lang, yung mga lupa na mayroong potential na pwedeng pang business, hindi yung pang residential yung mga kinukuha namin. So basta may mga for sale na house and lot nun ay binibili namin pag kaya yung presyo. Never kaming nagpatayo ng sarili namin bahay ni partner kasi inuna namin pinatayo yung bahay ng mga magulang ko at saka nirenovate yung bahay ng mga magulang niya. Yun lang yung pinagkagastusan namin nun na bahay. So nag-focus lang kami sa pamimili ng mga house and lot na pwedeng may potential for business. Tapos focus sa ipon, nag-open kami sa M P two na eksakto ngayong February ay mag-matured na. So yun yung bunga ng pagiging artista ko kasi kung umuwi ako, wala lahat yun. Hindi kami nakapag-vlog at hindi kami nakapag-ipon ng ganon. So malaking bagay yung pagiging artista ko nung time na yon. Nung pandemic okay pa kasi nga pag lumalabas kami naka-mask tapos naka-sombrero. So pwede kang magtago noon nung pandemic pa. Pero nung twenty twenty-two at saka twenty twenty-three ay medyo mainit na yung mata sa amin kasi nga kumbaga nakakagala na yung mga tao noon, tapos dumami na yung mga E P S na bago papunta sa Korea. So yung mga bagong dating noon ay nanonood sila sa YouTube channel namin. So naki- nakikilala kami, nakilala nila yung channel namin. So pagdating sa Korea ay maraming naghahanap sa amin kasi gusto nilang maki-meet up kasi nung time na yun is pumatok yung mga vlog nung time na yun, di ba? So lahat nun ay gusto nilang makipag-meet up sa amin. So ang lagi kong inuutosan si partner kasi nga laging nirarason nun sa akin ay may trabaho, meron akong pasok. So lagi akong busy. So hindi ako lumalabas kasi nga hindi pwede kasi nga ang laging tanong nila ay anong visa mo? Yun yung introduction kasi lahat ng mga tanong sa akin. Oh, idol, anong visa mo? Lahat ng mga nakakakita sa akin nun is, idol, anong visa mo? So hindi ko siya pwedeng sagutin direkta na T N T ako kasi alam nila kung nasaan ako. Marami nakakakilala sa akin. Doon ako naiipit na sobrang hirap Kung paano magtago, paano itago kung ano yung visa ko. Pero alam nyo kung lagi, uh, alam nyo kung anong lagi kong sinasagot para hindi ako mapahiya at hindi masyadong bulgar. Kumbaga, nasa middle yung sagot ko na kung T N T ako hindi. Kasi hindi mo ma-determine kung ano talagang visa ko. Na ang lagi kong sinasabi nun, dito. Ang dito visa kasi ay student visa, di ba? So, ah, dito. Ah, student ka. So, doon ko na dinadivert yung usapin tungkol sa visa na. Pero kapag, oh, ano yung dito? Pag ang itanong ay, ano yung dito? Hindi, dito muna. Sabay tawanan. So, matatanggal na yung usapin doon. Kumbaga, madadivert na yung usapin doon. Tapos, kapag painit na painit na yung mga tanong, magpapaalam na ako noon na, sige tayo, may, may pupuntahan pa kami. Sige, di na, di, di na kayo. Kung may mga E P S kasi dati na nakakakita sa amin, nagpapapicture yan. Lagi kitang pinapanood doon sa mga tutorial mo sa YouTube. Ganito kasi ang ganda ng mga tutorial mo sa YouTube na dahil doon nakapasa ako, ganito, ganito. Siyempre, hindi mo naman maiwasan na uh, hindi i-entertain kung gano'n yung mga introduction ng mga tao sa'yo. Siyempre. So, kailangan mo siyang pakisamahan, kailangan mo siyang kausapin, kailangan mo siyang i-entertain. Kumbaga, ta parang natutuwa din sila na nakita nila kami sa personal kasi nga dati nanono, nanonood lang sila. In that time na twenty eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, after four years of vlogging, tapos nakarating sila ng Korea twenty twenty-two or twenty twenty-three yung time na yon. So, parang natutuwa din kami na ganun yung approach nila sa amin. Kaya, uh, sa side ko is sobrang hirap na mas lalo pa kay Ate Alice kasi siya yung laging nakikipag-meet up para lang hindi, hindi masyadong magduda yung mga parang ang dating kasi pag hindi man lang pumunta ang isa sa amin ay parang napaka, parang napakataas namin, parang hindi kami maabot, parang ganun yung dating na kung mayroong nakikipag-meet up sa amin, alam naman nila na nagbablog naman si Alice ng Sabado na wala siyang pasok ng Linggo at saka Sabado. So hindi makapagrason si Ate Alice kaya kahit pagod yan, pumupunta yan. Pinupuntahan niya para lang hindi kami masyadong mapaghalata. And sobrang pagtatago namin na umabot kami ng ganong katagal na hindi walang nakakaalam na kung ano yung tunay kong status. So sobrang hirap na kahit na bibili lang ako sa palengke ay biglang may maninigaw sa'yo, biglang may, "Idol, di ba ikaw si A J Pakners? Oh, oh, anong visa mo ngayon?" O kung ikaw yung tatanungin nun, parang, ano, anong visa mo? Di, sa, dito. Sabi ko, dito. Ah, dito muna. <laughs> Pag, pag mayroon pang second question, yung sa tanong na yun is, dito muna. Kung mataas yung I Q nung nagtatanong ay, siyempre maintindihan agad nun. Mayroon kasi siyempre mga baguhan na hindi pa alam yung term na yun. Ang ginagawa ko na nun ay namamalengke na ako sa online. So hindi na ako lumalabas nun. Lahat ng mga binibili ko la galing na online. Tapos laging si Ate Alice na yung pumupunta doon. Kaya lagi niyong nakikita na meron siyang dalang bayong. Yung, yung mga nakapa, nakakapanood sa amin dati yung time na yun ay laging may dala si Ate Alice na bayong. Siya na yung laging namamalengke. Tapos pag pumupunta doon, gumagawa na kami ng video, tapos nagluluto na ako, tapos inuuwi na niya, nag-uwi na rin siya ng ulam kasi gabi na ng linggo siya nakakauwi. So pumupunta siya gabi ng Biyernes.
So pagpunta pa lang niya doon, meron na kaming set up niyan kung ano yung gagawin namin kasi meron pa akong pasok ng Sabado maghapon. So mag-shoot kami ng video Linggo. Ang pinaka-lowest niyan, three, three videos hanggang five videos. So yung video na yon ay i-edit ko naman pag uwi niya gabi ng Linggo, Lunes, Martes. So kailangan meron kaming ma-upload daily. So ganyan yung uh, time management namin dati na kaya wala kaming time para gumala. At saka hindi ako pwedeng gumala kasi paglabas ko pa lang, sinisigawan ako sa labas. Buti na lang naka merong nung pandemic, mayroong pang uh, may pwede pang gumamit ng mask, pero obvious naman pag magmask ka pa nung time ng twenty twenty-two at saka twenty twenty-three. So dahil pumapatok yung mga vlog namin noon ay kumita rin kami ng almost uh, mahigit seven digits. Nakabili kami ng dalawang house and lot sa pamamagitan ng vlog at saka nakapag-ipon kami sa M P two. Yung mga sahod namin ay inipon namin lahat sa M P two. Yan. So, yun yung, yung mga nagtatanong kung ano yung mga napundar ko bilang artista. So, dahil mainit na yung pangalan namin ay nag-isip na rin ako na uuwi. So, nagpundar na rin ako ng computer na maaring gamitin ko pag uwi ko na sa sobrang hirap makabili ng ganitong computer pag makauwi ka na ng Pilipinas. Kasi medyo may kamahalan din tong setup. So, bumili na ako ng camera, bumili na ako ng uh, yun na, D S L R, GoPro, ayan, Insta three sixty. Lahat ng mga gamit pang-vlog ay talagang pinaghandaan ko na kasi ito na yung linya ko talaga. Ta- since two thousand nine, two thousand eight, um, nag-upload-upload na ako na sa YouTube dati. Kaya ito na yung fashion ko talaga sa vlogging. So, dahil painit na painit ng pangalan ko, gusto ko na rin ng umuwi. Tsaka pagod na rin ako. So, nagpundar ako ng mga tools. So, niregaluhan ako ni, ni Ate Alice ng mga gamit. Yan. Yan yung mga inuwi ko. So, talagang pinaghandaan ko na rin yung uwi ko na hindi ko alam kung kailan ako mahuhuli or kailan ako mapapauwi. So, hindi ko pinagsisihan ang pagiging illegal o pagiging artista dahil sobrang laki ng ambag ng pagiging artista ko kaysa nung legal ko. Nung artista kasi ako ay buong-buo yung sahod ko. So, ang sinasahod ko nun ay nasa three point five pataas. Buong-buo yun na nakukuha ko kasi wala akong bayad sa bahay. Lahat ng bills, kuryente, internet, tubig, libre lahat. Kaya buong-buo yung sahod ko nun. So, sobrang laking bagay na makapag-ipon ng ganong halaga.
Overtime ng linggo. Ay, nihabol namin ni Michelle.
At yan yung napala ko bilang salot sa South Korea.